Mga kasaluyot, magandang araw sa inyo. So, nandito tayo sa ating gulayan. So, ngayon, tuturuan ko naman kayo ng tips kung paano mag-abono ng ating mga gulay. Gaya nito, meron tayo dito ng uh, gulay na uh, umor, siling bell pepper yan. Yan, bell pepper yan eh. So, alam ko, alam na rin ng marami, pero may mga taong hindi pa alam kung paano ang mag-apply ng abono sa ating mga uh, pananim. Kaya naman, bibigyan ko kayo ng idea. So, syempre, meron tayo ditong abono. Yan. Yan. Ito ay mixture, ha? Ito ay mixture ng triple fourteen o yung complete fertilizer. Tapos, uh, urea o yung nitrogen. Yan. So, pwede namang singgilan lang. Pwedeng uh, gumamit lang kayo ng triple fourteen o complete. Pwede rin kayong gumamit din lang ng uh, urea. Pero, ang uh, urea kasi ay isa lang yung composition niya. Nitrogen lang. Unlike dito sa triple fourteen, yung kulay pink yan, ay uh, tatlo na ang components niya. Meron siyang uh, N P K, nitrogen, phosphorus, and potassium. So, yon. So, mas magandang gamitin para sa akin ay yung triple fourteen. Lalo na kapag ganito nakalaki yung ating mga halaman, yung mga umor. So, ngayon, bibigyan ko naman kayo ng idea kung paano mag-aabono. So, syempre, uh, kukultivate muna natin. Yan, cultivate. Diba yan? Cultivate natin yan. So, ilalagay lang natin yung stand dito. Okay, nandito na tayo ngayon. Ito yung umuubos ng ano, umuubos ng dahon. Mm. Ngayon, nandito na tayo sa puno ng aking uh, gulay o umor. So, cultivate natin gamit itong uh, hindi na ginagamit na spoon. So, decide ako na spoon na ang gamitin para talagang meron tayong measurement. Okay? Pag ganyan na nakalaki, halos ito ay uh, mahigit ng isang buwan. So, ganito lang. So, yung spoon natin, yan, ganito. Yan, ganyan kalayo. Mga ganyan kalayo. Yan, sa puno ng spoon. Dito tayo. Yan. Magkuha tayo dito ng ala, butas. Ganyan kalalim. Uh, kasi aabot naman yung roots niya dyan. So, ganito ang sukat ng atin. Kalahatang spoon. Kalahating spoon, ilagay natin. Okay, pwede na yan. Kalahating spoon. Tapos, takluban natin.
Takluban natin. Kasi pag hindi natin tinakluban, sayang lang yung nitrogen, eh, mag-evaporate lang. Next up, uh, kailangan natin diligan yan. So, didiligan natin. And, uh, yun, pwede na yung ganun. May pangalawa namang style, yung tutunawin natin itong abono sa tubig. Yan. Pero kailangan, kasi ito, pang beginners yun kasi pang, uh, <laughs> kumbaga, dapat magaling ka dun eh. Tansyahin mo din lang, mga ganito, isang ganyan, mga isang timba. O kaya, depende sa laki. Tapos tutunawin mo, ididilig mo sa puno, tapos babanlawan mo siya ngayon. Pero sa akin, nire-recommend ako sa mga bago pa lang na magtatanim. Ganito ang inyong gamitin. So, yun, sana nagkaroon kayo ng idea. Kung kayo naman ay may mga katanungan, kung ano may style pa kayo para mag-abono, i-comment ko lang sa ating comment section para uh, ma-share nyo din yung idea sa mga manonood ng ating video. Salamat mga kasaluyot at hanggang sa muli, at magtanong kayo kung ano yung gusto nyong uh, tanong at sasagutin natin yan. At yon, thank you very much. Happy New Year mga kasaluyot. Kung gusto nyo naman ako i-follow sa ating TikTok, Mister Saluyot lang ang inyong hanapin. Magandang araw.